Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.
Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po muli ang Radyo Natin Town Hall Meeting. Ang ating thirty minutes ng talakayan at kamustahan kasama po ang ating mga Radyo Natin partners nationwide at para po samahan din tayo, no, sa ating talakayan ngayong hapon, kapartner natin dito sa ating Radyo Natin Town Hall Meeting. Alam mo, apakarami niya ng mga bills na naipatupad and uh, kilala siya bilang Manang Imee mula po sa <laughs> Ilocos.
<laughs> Ayan, Faith.
And uh, uh, sa mga oo, mm, Man, alam mo sa amin din sa Aklan, Manang din ang ate.
Super ate na, Manang Imee. Tanda ko na, ano ba yan? Ah, Manang din?
Opo, oo.
Totoo.
So, Manang Imee.
Pero dito sa Manila, Manang Losyang.
Oh, pero hindi naman mukha, Senator.
<laughs> Losyang!
Kung makikita nyo ngayon sa mga naka-live sa atin sa Radyo Natin Nationwide F B page, ang ganda ng outfit ni Senator. Hindi siya mukhang <laughs> manang at all.
I'm trying hard. Nako ha.
Uh, <laughs> gustong-gusto ko yung kanyang ano, headband.
<laughs> Oo, wala lang.
<laughs> Kunin ko yan after episode na to talaga kasi napakaganda po ng kanyang uh, aura this afternoon para pag-usapan, no, ang kanyang mga proyekto, mga plano at mga nagawa na para sa ating mga kababayang Pilipino.
Ah.
Kasama natin Senator Imee Marcos. Sen?
Nako, magandang hapon sa inyong lahat. Maayong buntag sa tanan. Nako, everybody is in Cebu.
Maayong buntag.
At, oo, maayong buntag sa Moalboal.
Mm-hmm.
Maupay nga kulop ha Northern Samar, mga waray-waray. Ayan naman, kompleto.
Mm-hmm.
And Zamboanga, Sibugay. Ayan, masaya dyan.
Magandang hapon at naimbag nga malebo. Ako na sa Ilocos.
Oh, ayan naman. Ikaw naman yung Ilocana suddenly.
<laughs> Ako na yung Ilocos.
Ayan na.
Oo. Mayad-ayad nga hapon sa mga kababayan ko sa Aklan.
Ano, ano, paano?
Mayad-ayad nga hapon.
Ah, maayad-ayad. Oo nga, karayaan na ibang klaseng karayaan.
Uh, oo.
Nakakaaliw nga dun eh.
Yes po. Mayad-ayad nga hapon naman. Mm.
Teka, hindi ba uuwi lahat ng tao kahit ah, papano dahil undas?
Yes. Mm-hmm.
Ayun.
November one ay All Saints Day.
That's right.
Ayan.
Tapos November two, All Souls Day.
So,
Kailan kayo pumupunta sa sementeryo sa Aklan? Sa Batac kasi, November two kami eh, All Souls.
actually, oh, yan din po. Talagang uh, November one or two. Depende pa rin.
Oh, yun.
Kasi ang daming tao eh.
Oo.
Parang isa rin yan sa mga inaabangan sa mga probinsya. Sa probinsya naman namin, Senator, ang inaabangan ko tuwing mga araw ng mga patay, yung kakanin. Yung exchange ng kakanin sa mga kapitbahay.
Yun. Exchange.
Kailangan may biko, may suman.
Ayun.
Kayo din po ba sa Ilocos?
Ay nako, kami malaking seremonya ang Araw ng Patay. Hindi siya araw sa linggo.
Mm.
Oo, ang dami-daming pakulo.
Week-long celebration.
Week long, grabe.
<laughs> Mm-hmm.
Sobrang, sobrang sineselebrate namin yung patay. Meron pa silang sariling bahay. Magpapatayo pa kami ng bahay sa tumba, sa paway.
Mm-hmm.
Lalagay yung retrato. Tapos mag-iiyakan na naman all over again.
Oo. Mm-hmm.
Pagkatapos ilalagay, ipepepe lahat ng ah, pagkain ng patay. May mga hito pa.
Mm-mm.
Nakabilang pa yun ha, yung patupat, yung mga suman, ah, yung linapet.
Ah.
Ang dami-dami namin linalagay na pagkain na hindi mo pwedeng hawakan, ha. Nung bata ako, gutom na gutom na kami.
Hmm. Bawal mo din kainin. Oo nga, kami din dati naalala ko kapag may mga biko 'pag araw ng mga patay, 'pag inalay na sa patay bawal mo ng hawakan.
Bawal! Bawal mo muna hawakan hanggang hanggang magparamdam.
Mm.
Alam mo yun?
<laughs>
Magpaparamdam, afraid. Paano yung magpaparamdam? Gi- Tapos si Bongbong noon, nung bata, malikot yun eh.
Mhm.
Inayanig yung mesa para lang magparamdam. Sabi ko, "Hoy, mahuhuli ka niyan."
Oh.
Eh, gutom na ako eh. <laughs> Nakakatawa kami noon kasi hanggang gabi, nag-iiyakan sila no, all over again.
<laughs> Mhm.
Tapos may kanta ng patay, may pagkain, may bahay, kung ano-ano. Tapos ngayon, nag-evolve na siya sa Halloween.
Hmm, yeah.
Meron kaming malaking parada, Iloca Locana. Mga loka-loka.
Ah. Ano ang nagpaparada sa gano'n, Sen?
Wala, contest din sila, yung pagandahan ng costume ng mga batang maliliit.
Hmm, parang local Halloween party.
Tapos local Halloween party na kabaliwan.
Hmm.
Tapos yung iba monster-monster. Tapos meron kami mga sarili nun eh na mga local na mga mumu, mga monster, ganyan.
Mm.
Nakakaaliw.
Mhm.
Masaya!
Masaya pala mag-ano 'no, mag-November one and two sa Ilocos.
Masaya doon, enjoy. Oo, hindi ma hindi ka mauubusan, maraming horror house. Gawa-gawa lang ha, na horror-horror.
Mm.
Kasi ang totoo, ang dami-dami namin lumang bahay, lumang simbahan, at marami, sagana kami sa kwento ng multo.
Yes. Ah, ah, diyan pa naman nagsimula ang mga kwentuhan sa mga lumang bahay na yan. <laughs> Yes, mm.
Ayan, takutan ng takutan. Naku, ang dami namin kasing mga ancestral house, mga lumang mga simbahan, ayan.
Mm.
Tapos yun nga, yung matatanda, tinatakot kami ng bata. Takot na takot naman <laughs> kami.
Mhm. Pero sabi ko nga kanina, ah, bago kami magsimula, buti hindi mo naisipang mag-produce ng horror films kasi napakadami ngayon.
Ay, kasi number one akong duwag.
<chuckles> Ayaw mo yun?
Hindi pa napoproduce yung sine. Afraid.
Mm.
Nako, pero nakakaaliw talaga. It's so much fun. At ah, yun, ma- makikita mo na yung, ano bang tawag doon? Filial piety ba yun? O ancestor worship? Eh talagang buhay na buhay sa Cordillera, sa Norte. Kultura na kasi yun na talagang ginagalang yung magulang.
Yes. Mhm.
So yun, super. Yung mga lolo, lola, ayan, lahat ng retrato naka-display all over again.
At kami naman ano Yes, nagsisindi din ba kayo ng kandila sa harap ng bahay niyo, Sen?
Oo naman! Naku, super.
<laughs> Tapos yung mga bata kinokolekta yung mga natunaw na kandila.
Oo, lahat ng natunaw tapos gagawing bola, pinagtatapon, eh, ewan ko ba.
<chuckles> Ay, talagang makulay ang childhood ni Senator, alam na alam yung mga ganyan.
Ay, kasi masaya tu tuwing, ah, tuwing araw ng patay talaga nauwi kami, eh.
Mm. Mm.
Ayun, yung lola ko nandun at, ah, ninety-six years old yata siya nung nag-pass. Tapos yung mga kamag-anak namin, eh, dun talaga naka nakalibing, eh. Yung tatay ko lang, ewan ko kasi sundalo, alam mo yun, yung utak ng sundalo, talagang kahabi-habilinan niya na kailangan daw mauwi siya sa libingan ng mga bayani.
Yeah.
Na nung time na yun, eh, ayaw na ayaw, very controversial.
Mm. Yes.
Eh, sabi namin, "Eh, 'wag na lang, hayaan mo na, miski saan na lang puwede, mas okey pa sa Ilocos."
Mm. Mm.
Eh, sabi niya, "Hindi, nanilbihan ako bilang sundalo, kailangan kasama ko lahat ng mga kasundaluhan."
Mm. So ngayon hindi na kayo umuuwi kasi nandito na.
And eh, umuuwi pa rin ako, double book ako tapos bab bubu babalik sa libingan, ayun.
Mm. Mm-hmm. And syempre, napag-usapan yung uwi, pa-, pag-uwi sa mga minamahal na namayapa na napakarami pa sa ating mga kababayan ngayon, Senator, na bumabiyahe, humahabol.
Oo, tama sa pier, full pack tapos sa bus, grabe ang intayan sa bus.
Mm-mm. Mm-hmm.
Oo, ang tindi nga, eh, ang haba-haba ng pila.
Kaya mag-ingat po tayong lahat at, uh, sana ay maging mapayapa din, no, ang mga biyahe ng lahat. At, uh,
Tama at saka yung mga kapulisan natin naka-red alert na.
yes.
Tapos, ah, yung mga bata, ba't parating may nawawalang bata sa sementeryo?
Mm-hmm.
Oo, parang naiinip siguro sa kakapipila na nawawalay sa kanilang mga magulang, ayan, kawawa naman naliligaw, ano ba 'yan.
Yeah. So, ingatan natin ang mga kabataan, lalo na yung may, yes, may mga sakit, wag na makipagsabayan sa siksikan.
Mga lola na hinihimatay sa sobrang init.
Oo, kasi pwede namang kahit hindi na November one or two, eh, bisitahin pa rin natin.
Correct, ay naku. Tapos ang reklamo pa sa'min ang mahal na ng kandila, alam mo yun?
Mm-hmm. <laughs> Talagang mag-shoot up pag ganitong panahon ang kandila eh.
Tama, in demand, in demand ang kandila, ayan.
Mm-hmm. So again po, uh, kami ay patuloy na nag-chichikahan ni Senator sa ating programa ngayong November one. <laughs> Ayan.
Correct, November one. Ay yung mga bata baka kinain na lahat ng candy sa Halloween.
Yes.
Mabubungi kayo niyan, 'wag sabay-sabay.
Happy Halloween sa mga, tsaka sa mga ano, anong tawag ulit sa festival niyo?
Trick or treat, Halloween.
Hindi sa festival niyo sa Ilocos, yung parada.
Iluka-lukahan.
Ilokalokahan. Ayan.
Ayan, tapos may tumba, tapos may horror house, sunod-sunod.
Mm-hmm. Kaya punta na sa Ilocos <laughs> tuwing, uh, Halloween season.
Oo, kakaaliw.
Ayan. So sa pagpapatuloy ng ating programang Radyo Natin, eh, Town Hall Meeting, makakasama natin, Senator, ang tatlo sa ating mga Radyo Natin reporters nationwide. Makakasama natin mula sa Radyo Natin Moalboal, Cebu, si Miss Janith Tampulay. Ma'am, magandang hapon.
Magandang hapon, kapartner Faith at Senator Imee Marcos, maayong adlaw.
Maayong adlaw.
Ay, maayong udto, ayan.
Kamusta ang ano? Ang November one and two sa Moalboal? Kamustahin natin, Senator? Kung ano?
Oo, sa Moalboal anong style?
Oo, anong style ng
Nag-uuwian lahat?
Um, ang iba, umuwi sila sa kanilang probinsya para bisitahin yung mga napaya, namayapang mga kamag-anak,
Oo. Tama. Oo,
Mm-hmm, ayan.
kapamilya.
pero mahal yung sa inyo, pupunta pa sa pier.
Yes, of course.
Madatong.
<laughs>
Anong kakanin niyo dyan, Ma'am Janet? Oo, anong kakanin na usual?
Oh, ayan na.
Um, may biko.
Ah, biko talaga.
Ayun, biko syempre, talaga biko.
Hindi talaga absent ang biko sa <laughs> November one and two.
Mga suman, sa amin, mga patupat, di ba? May mga suman.
Patupat, ayan.
Oo, budbud kabog.
Matry nga yan, Senator.
<laughs> Sa Bisaya.
<laughs> Mahilig ako sa kakanin eh, ayan. Kasama din po natin mula sa radyo natin, Allen Northern Samar, si Miss Beth Vetonio. Miss Beth, magandang hapon.
Maupay nga kulo pa inyo nga tanan sa Northern Samar, sa Allen. Diri pa ako naagid dida. Pero pupunta na tayo dyan. Pero Northern Samar, nakapunta na ako. Madalas ako sa Catarman. Ang sabi kasi, ang mga Romualdez daw, hindi naman taga Tacloban, taga Northern Samar, Hapalapag.
Mm. Mm.
Oo, at sabi may lupa pa nga doon.
Mm.
Kaya kailangan pumunta ako doon mag-claim. Ako lang yung claimant.
<laughs> Bibisita ka para mag-
Ako, ako lang, ano, ako lang mag- magpupunta doon kalayo-layo.
Mm-hmm.
Pero masaya sa Northern.
Ayan. So, magandang hapon po dyan sa mga taga Northern Allen Samar. Ah, kasama din natin mula po sa radyo natin Kabasalan, Zamboanga Sibugay, si Ma'am Lucille Wootton. Ma'am, magandang hapon.
Magandang hapon po. Magandang hapon sa ating lahat, especially kay Senator Imee. Magandang hapon.
Mag-
Ayan, maayong udto sa tanan, Lucille. Kumusta na sa Zamboanga Sibugay? Last time ako pumunta dyan sa ospital eh. Bagong-bago pa.
mm, mm-mm.
Oo.
So, ngayon, Senator, alamin naman natin ang kanilang mga katanungan tungkol sa mga nangyayari, mga problema, at mga issue sa kanilang mga lugar, no?
Oo nga, ano na? Yes, ano nang happening sa Moalboal?
Mm-hmm. Simulan natin mula sa radyo natin Mualboal, Cebu, kay Miss Janet uh, Tampulay.
Moalboal.
Ma'am, ano po ang inyong katanungan?
Hi, Senator Imee Marcos.
Yes, kumusta na? Napunta ako dyan eh. Kailan ba ako nandyan? Abril. Pumunta ako sa Moalboal.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
Dulo, dulon, dulo ng isla. Pero ang ganda-ganda kaya, puros resort.
Ang ganda ng mga beaches dyan, di ba, Sen?
Oo, panalo.
Mm-hmm.
At saka mura lang. Kaya nga, winner na winner pa siya.
Mm.
At ah, may isla pa. Kompletos recados. Ganda-ganda.
Mm-hmm.
I was there in April. Ang init!
Yeah, summer na summer.
Oo, sasagsagan.
Mm-hmm.
Ito po ang katanungan namin dito sa one oh two point five Radyo Natin Moalboal, Cebu. Bilang isang senador, anong mga patakaran ang sinuportahan mo upang mapahusay ang pagpupundo at mapagkukunan para sa lokal na independenteng media at paano mo nakikita ang kanilang papel sa pagpapaunlad ng demokratikong pakikipag-ugnayan sa ating mga komunidad?
Ayan, talaga naman.
Local media.
Local media, tama. Alam ninyo, ah, maraming ah, mga media-based at saka internet-based na mga batas at ah, kasali ako sa pag-o-author niyan kasi mahilig ako dyan na sana pagtibayan ang internet, ang wireless, lahat ng digital media dito sa Pilipinas. At alam natin na hindi na naririnig yung mga lugar katulad ng Moalboal, samantalang ang potensyal niyan para sa turismo at development ay napakatindi.
Isa pa, panahon pa ng tatay ko, ang hilig-hilig na namin sa local media kasi mga probinsyano <laughs> kami.
Mm-hmm.
Kasi taga Leyte, taga Ilocos. So, ang tanging naririnig mo, hindi naman umaabot kasi yung mga, yung mga national newspaper. Tsaka, hindi mo naman parang minsan maintindihan, walang relasyon sa tunay na buhay mo.
Yeah.
Kaya't, uh, yun nga, natutuwa ako pag nakikita ko at uh, naaalala ko pa yung panahon ng tatay ko nga, nung dyaryo pa noon, periodiko pa, yung maliliit na dyaryo, yung maliliit na periodikong lokal, yun pa yung sinusupport niya talaga.
Yeah.
Uh, sabay binabanatan din siya <laughs> kasi ng mga malalaking media sa Maynila. Sabi niya, dito lang ako sa lokal, sa mga small time. Kaya todo support.
Mm-hmm.
Eh ngayon, I'm uh, very, very concerned kasi marami nga nagsasarang maliliit at nawawala na rin yung uh, local newspapers. So, yun nga, uh, tinatanong ko sa D I C T at uh, pati na rin sa ating uh, iba't ibang uh, mga media outlets ng gobyerno na kung paano natin pagtibayin yung mga lokal. Kasi kinakailangan natin, that's the only place na madaingan ng taong bayan na nasa mga liblib na lugar, mga isla, mga tuktok ng bundok.
Mm-hmm.
Hindi na natin naririnig kung anong problema nila. Kailangan talaga natin ng local media. Ang local media din, hindi uh, pagmamay-ari ng mga dambuhalang korporasyon.
Mm-hmm.
Aminin natin, yung iba, yung may-ari, yung lokal din, o di kaya yung nagpundar, isang O F W katulad sa amin, eh, mas maganda yun eh, kasi malayang nagsasalita, nagsasabi ng totoo, walang interes, walang agenda, dire-diretso.
Yes.
Isa pa, syempre, nagbibigay yan ng hanap buhay, no, sa lokal, malaking bagay. So, sa palagay ko, kinakailangan suportahan natin ng tuluyan at lagi ako naghahanap ng budget para sa kanila na kahit papano tulungan natin, tutukan. Hindi lang pag-albalahan yung prangkisa, mas importante yung hanap buhay.
Mm-hmm. Maraming salamat, Ma'am Janet.
Maraming salamat din po, Senator.
Thank you, Janet. Kumusta na lang sa Moalboal? Actually, hindi lang ako napunta sa Moalboal, pero last week nandun ako sa Cebu eh.
Mm-mm.
Yung co-op na naman, sangkatutak na co-op.
Mm.
Meron silang tax forum kasama ng B I R. Sabi ko, ba't nandyan yung B I R?
Oh.
Kumikita na ba kayo ng labis-labis? Sana good news yan.
Ah, pag may B R I, malaki na kita.
Ibig sabihin, mga kumikita.
Ah, <laughs> ayan.
<laughs>
Kaya hello po sa mga nakikinig sa atin from uh, Cebu. Mula Cebu, punta naman kami ni Senator sa Allen Northern Samar. Pakinggan natin ang katanungan ni Miss Beth Vetonio. Miss Beth? Mukhang nagkakaroon ng technical glitch sa Allen Northern Samar ngayon, Senator Imee. So medyo hindi tayo makakonekta kay Miss Beth Vetonio ng Allen Northern Samar, pero pinadala naman po niya ang kanyang katanungan. Ito po ang ating tanong mula kay Miss Beth Vetonio ng Northern Samar. Senator, sinimulan na ang paggawa ng isang daan na magdurugtong sa Las Navas, Northern Samar patungong Jipapad, Eastern Samar. Ang sabi po ay ang layunin ng proyekto Proyektong ito ay wakasan ang insurgency problem sa dalawang lugar na matagal ng pugad ng mga komunistang rebelde. Ano ang tingin niyo tungkol dito? Makakatulong ba talaga ang pagsasaayos ng mga daan para matapos na ang problema sa N P A, sa Northern Samar at maging sa Eastern Samar?
Yes, tama yan. Talaga naman. Ah, maupay nga kulop sa tanan sa Las Navas at Jipapad. Nako, siring nera, an akon mga lolo, eh, kuan, taga Northern Samar kuno kami. Talaga naman, napadpad lang daw sa Tacloban, kay nag-aral, tapos nagtrabaho.
Mm.
So, ayan, marami kaming kamag-anak sa Palapag, pero hindi pa ako nakakapunta <laughs> roon, sa totoo lang. Ayun nga, sinabi ko kanina, di ba, magki-claim na nga ako, <laughs> malapit na.
Magki-claim ka ng lupa. <laughs> Isama mo ako dyan, Senator, ha?
Oo nga, masaya yan.
Gusto ko rin pumunta ng Allen, Northern Samar at makita si Miss Beth.
Oo, kadulu-duluhan.
<laughs> Mm.
Naku, yung Allen na yan, talagang ah, dulo yan at saka tawiran yan sa Matnog, Sorsogon, tawiran yan papuntang ah, Bicol.
Yeah. Mm-mm.
Yan ang typhoon belt natin, kaya kailangan tulungan. At saka ang kitid-kitid na ng tawiran dyan sa Allen, haba-haba ng pila.
Mm-mm. Yes.
Kaya kailangan lakihan yan, maliban pa sa kalsada ng Las Navas and ah, ah, Eastern Samar, diyan sa Allen, I think kailangan palawakin na yung ah, tinatawiran ng ating mga truck-truck, ng pier, at ah, ng Roro.
Mm-hmm.
Ah, kailangan dagdagan. Talagang alam naman natin lahat na last United Front kuno ng N P A eh nasa Samar.
Mm-hmm. Mm-mm.
At dahil ito sa kahirapan, bunso pa rin ng bagyo, ng lahat ng problema dyan, at ah, ibang level, ibang level yung Yolanda, tsaka yung ah, bagyo talaga sa Samar at sa Leyte, kasi taga dyan yung nanay ko, eh talagang ah, yung Yolanda, eh, life-changing, kumbaga.
Yeah. Mm-hmm.
Grabe, kakaiba. So kinakailangan, alam na rin natin na problema yung N P A. Parati kong tinatanong, bakit hindi na lang ibagsak <laughs> lahat ng kailangan ng ah, gobyerno? Lahat ng maibibigay ng gobyerno, bigay na natin dyan. Kasi first step pa lamang yung kalsada. Ang pagkatapos noon, may education, may hanap buhay, may health services, lahat wala, kulang-kulang.
Mm-mm. Mm-hmm.
At ah, alam natin yung Jipapad, isa sa pinakamahirap na bayan. So, kinakailangan tulungan talaga ng totally yung, ah, ah, yung sinasabi, yung public works yan, yung sa kalsada, yung agrarian reform, wala naman titulo yung mga lupa.
Mm-hmm. Yeah.
Ang daming problema yung mga C H E D, wala namang ah, maayos na S U C pa, TESDA.
Yeah.
And tu- tuwan-tuwa ako kay ah, Governor Edwin Ongchua dyan sa Northern Samar. Pumunta nga ako eh, nung ilang buwang makalipas, dahil nagkaroon siya ng business summit. O say mo, nagdala siya ng malalaking investor galing Maynila para ipakita ano yung mga fisheries, possibilities, potential para sa tourism, at ah, iba't iba pa.
Mm. Yes.
Kasi maganda talaga doon. Kaya umpisa lamang ang kalsada, tapos yung N T F L C A C na binibigyan din ng edukasyon, ng kalusugan.
Pero kami, nung gobernador ako, kasama nung, ah, mga ibang, ah, waray na taga Region eight, eh sabi ko talaga, kailangan bigyan ng responsibilidad at katungkulan ang mga local authorities kasama ng A F P at P N P mag-localized peace talk.
Mm. Yes.
Kasi kung minsan yung mga peace talk, eh Maynila lamang at saka Norway o kung saan ba yun, di ba sa ibang bansa.
Yeah.
Eh yung matatanda lang nag-uusap, eh yung mga commanders on the ground, katulad sa Northern and Eastern Samar, hindi na sila nakikinig sa centralized command. May sariling sikap na sila at hindi sumusunod. Eh, ang palagay ko, kilala naman namin sila bilang gobernador o bilang lokal.
Yeah.
Kilala namin sila, naaabutan naman namin yung kanilang mga pamilya. Pwede naman kausapin on the local level. Baka mas-simplify yung proseso.
Mhm.
Sana ituloy na lamang yan. Kausapin na lang yung mga rebelde.
Mhm.
Tignan natin, baka magbalik loob sa ating pamahalaan kung bigay naman ang karapat-dapat din naman talaga sa kanila at kanilang mga anak.
Mhm. Ayan, maraming salamat, Ma'am Beth Vetonio. And uh, sabi nga ng Senator, ang tulay iisa pa lang, first step. Uh, sa lahat ng pwedeng marami pang mangyaring magaganda sa kanilang Mm.
Oo! Oo, wala talagang pagkakataon doon. May bagyo na, tapos ang layo-layo. <laughs> Parang wala kang makita.
Yes, ayan ha. Kaya magandang hapon sa mga inaabot po ng aming programa mula dyan sa Allen Northern Samar.
Oo, kumusta na kamo dida? Sos, ang kopra at palay. Mataas ang presyo ng kopra.
Mhm.
Medyo slight at saka pati palay. Kaya baka okay naman. Wag lang bagyuhin, Diyos ko.
Mm. Ayan. So, susunod naman po nating uh, makakapanayam or magtatanong sa ating programa ngayong hapon na ito, si uh, Miss Lucille Wootton ng Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Ma'am Lucille?
Ano ang maitutulong ni Senator Imee Marcos sa Mindanao, particularly dito po sa Zamboanga Sibugay Province, tungkol sa ating health programs?
Ay, alam mo, nung last time ako pumunta dyan, last year, ah, February, pumunta ako sa Zamboanga Sibugay Provincial Hospital.
Mm.
Nako, nag-opening tayo dyan. Alam ko, kulang-kulang pa rin ang gamit, pati yung doktor, pero kahit papano may tulong na.
Mhm.
So yan, yung mga uh, A I C S, namigay rin ako ng konting tulong dahil uh, syempre, hanggang ngayon, unfortunately, ang Zamboanga Peninsula, isa sa pinakamahirap na lugar sa Pilipinas.
Mhm.
Ah, hindi ko rin maintindihan kasi ah, kung tutuusin, mayaman sila sa maraming bagay, magandang uh, lupa, at saka yung mga asyenda doon ng ah, rubber at that time, mga palm oil, rubber, ayun.
Mhm.
Ah, kaya, kailangan tulungan talaga ang Zamboanga sa kanilang social services. Kaya tuwang-tuwa nga ako kay Governor Hofer na nagbukas ng napakabongga magandang provincial hospital. Sana tuloy-tuloy At mabuo na natin ang laman. Tulong-tulong ngayon, panahon ng budget.
Mhm.
D O H, kalampagin.
<chuckles> Baka naman, mhm.
Tulong-tulong sa Zamboanga Sibugay sa, oo, Bekenemen. Oo, it's about time. Tapos, ako rin yung nag-o-author dun sa Regional Specialty Centers Act dahil yung Zamboanga, nasa dulo, ano, ang layo naman. Tuwing magkakaroon ng heart problem or lung problem, alangan naman, ililipad pa sa Maynila. Kasi yan ang nangyayari, Philippine Heart Center, Lung Center, Kidney Center.
Mm.
Wag naman, kailangan na magkaroon tayo ng mga regional, ah, specialty centers. Yun ang panaginip ng nanay ko nung tinatag niya yung mga specialty hospital sa Maynila.
Mhm.
Sabi niya, ikalat sana, sana may mga mini version nito sa iba't ibang region.
Sa probinsya, mm.
Lalo na yung malalayo. Kasi nga, taga Leyte yon, sanay sa Samar, sanay sa mga Zamboanga, eh dulo-dulo na yan. Hindi na makakalipad yan sa Maynila.
Mm.
Kawawa naman. So, dapat yung specialty centers, i-kalat natin at sana may mas malapit-lapit sa Zamboanga City man lang or, ah, kung saan.
Mhm.
Isa pa na tinututukan natin ay yung PhilHealth. Dahil ako talaga tutol ako doon sa pagkuha ng, ah, national government ng ninety billion pesos.
Yes.
Paano nagkaroon ng extra? Excess daw yun.
Oo, nagpadagdag pa ng ano.
O kaya nga, tapos, hindi ba, eh, pag, ah, PhilHealth funds, ang tanging may-ari na lamang noon ay yung mga miyembro.
<chuckles> Yes.
Kaya kung kukunin yung pera, ito ay para sa dagdag benepisyo sa outpatient at saka sa in-hospital.
Mm.
Dagdag benepisyo yan. Dapat ilibre nyo dialysis, libre, chemo, lahat libre. Kung may excess fund. Or pwede rin gamitin sa pagbabawas ng premium. Eh bakit pataas ng pataas yung premium, paliit ng paliit <laughs> yung, ah, mga benepisyo?
Yes. Nagdagdag ng premium. <chuckles> Mm.
Hindi naman yata tama. At saka pinaka-worst, bakit kinuha ng buong buo? Ang laki kaya ng ninety billion.
Yes.
Anyari doon? Ba't nagkaroon ng ganong kalaking pera?
Mhm.
Bawal yon sa palagay ko. Huwag ganon kasi talagang napakamahal magkasakit ngayon sa ating bansa. Kukunin pa ninyo yung pera ng taong bayan.
Mhm.
Kasi parang G S I S at S S S yan eh. Pag nalipat na yung pera doon sa institusyon ng PhilHealth, halimbawa, hindi na magagalaw yun. Pag-aari na yun ng miyembro.
Hmm, mm.
Parang G S I S, hindi na pwedeng kunin yon.
Yes.
Ilang beses na sinabi ng ating, ah, ah, Supreme Court, bawal yon. Ang members lang ang makakagawa nun.
Mhm, at malaking Yes, at malaking tulong sa healthcare needs ng mga Pilipino, 'di ba?
So sana ilagay na yan sa Sibugay. Now na.
Hmm.
Oo, talaga. Alam naman natin, naku, kung makita lang ninyo yung mga request sa amin.
Mm, kaya <chuckles> talagang araw-araw may Nangangailangang may sakit ng tulong, 'di ba?
Sangkatutak, ang medical assistance. Oo.
So,
Hindi mo na nga mapili eh, kasi lahat naman totoo. <laughs> Hindi naman nambobola yun.
mm. Yes, mapabata, matanda, kaya tama talaga Senator, ano, ako, ako diyan go din ako sa, 'di ba, yung ninety <laughs> billion na 'yon.
ninety billion, aray ko po! Eto nga, nangangarag na yung mga tao, di ba? Yung mga kababayan natin, di malaman kung paano isusugod ang kanilang mga kamag-anak sa ospital at walang pambayad.
Mm. Yes. Mm.
May extra pa kayo?
Ay.
Ipamimigay pa ninyo? Ano ba yan?
Ayan. At sana nga eh, parte nun eh makarating sa Zamboanga Sibugay, sabi nga ni, ni Senator Imee.
Tama, bagong-bago yung provincial hospital, dagdagan.
Mhm.
Tapos yung R H U, di ba? Kasi kung minsan, di na rin pupunta sa Ipil, eh talagang kinakailangan, ah, takbuhin na sa R H U, pagandahin natin.
Yes.
May mga super R H U ngayon, maganda.
Hmm, ah, sana lahat ng mga probinsya magkaroon ng mga super R H U na capable talaga, no, to handle mga medical, oo.
Oo. Oo, lalo sa malalayong lugar. Oo, may operasyon na. Kaya na nila, ganda, oo.
Mhm, ayan. Maraming salamat, Ma'am Lucille Wootton, mala- mula po sa Zamboanga Sibugay.
Pero lihis sa usapin ng kalusugan, pinakamasarap ang lechon dyan sa Sibugay.
Ah, mm.
<laughs> Eh, palagay ko hindi siya healthy.
Ah, diyan, diyan nagsisimula ang mga sakit, Sen, eh.
Parang <laughs> diyan nag-umpisa eh, sinabi na ng preventive medicine.
Oo. Ah, ah.
Eh.
<laughs> Prevention is better than cure.
Ang bira talaga.
Pero sa- sana nga, sana nga matikman natin ang s- ano, lechon ng Zamboanga Sibugay.
Ay, panalo kasi yung lechon dun. Alam mo, la. Alam mo, hindi siya commercialized. At saka yung pagkain niya talaga, ewan ko ba?
Mm. Native kasi, Sen.
Native, tapos yung pagkain niya, yung totoong pagkain ba, yung hindi yung mga halo-halong commercial.
Ah. Mm. Ah, yun ang masarap na lechon talaga eh.
Oo. No, panalo, mga mais, yung mga kung ano-anong pakain.
Yes. Kaya sasama ako kay Senator sa pagbisita sa Zamboanga Sibugay.
Tapos sa pagluto, hindi sangkame, hindi naman commercialized din, hindi sangkatutak na betsin.
Mm. Ah, oo.
Oh, ayan na.
Kaya iba talaga ang ano, natural.
Iba talaga yung pagkain sa probinsya.
Organic.
Oh, organic, ayan.
Ayan. Maraming salamat sa ating mga nakasamang mga radyo natin local partners. Miss uh, Janith Tampulay ng Moalboal Cebu, Miss Beth Vetonio ng Allen Northern Samar, at si Miss Lucille Wootton ng uh, Zamboanga Sibugay.
Lucille.
Maraming salamat po sa inyong oras at yes, at pagsama sa ating programa.
Salamat. Nako, happy, happy Friday. Happy weekend din.
Happy Friday, happy weekend. At sa lahat ng may mga bibisitahing mga mahal sa buhay sa kanilang mga probinsya, bumabiyahe ngayon, kayo ay mag-ingat po.
Yes.
Ayan.
Ingat po at ipagdasal maigi ang mga kaluluwa ng mga nauna sa atin. Sila rin ang nagbabantay sa atin.
Ayan.
Sila ang ating guardian angel sa bawat pamilya.
Totoo. At uh, napakaraming problema at issue, pero laging paalala ni Senator.
Ano man ang problema, ay may solusyon. <laughs> Nako ha.
Yes.
Pero ang totoo, sama-sama, sabay-sabay tayong lahat ang tunay na solusyon.
Maraming salamat, Senator Imee, sa isang napakaganda na namang talakayan dito sa Radyo Natin Town Hall Meeting.
Thank you, Faith!
Maraming salamat din sa lahat ng tumutok sa atin Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po ang inyong nakasama, Faith Salaver-Clamor. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao.
Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.